One! Our official poster, Hello, Love Again!
Bida sa pelikulang Hello Love Again, Alden Richards at Kathryn Bernardo nagkaroon ng unang kick-off tour and poster reveal sa Ayala Mall. Unang umakyat si Kathryn Bernardo para magbigay ng isang awitin sa mga audience. Bagay kay Kathryn ang kanyang suot na white shirt, shirt pants and boots.
Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Kung bakit ba
Walang tigil ang hiyawan ng mga tao habang kumakanta ang dalaga na kasama ang napakagandang ngiti nito.
Ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito.
Sumunod si Alden Richards na umakyat sa stage at solo din itong kumanta. Ang lakas lalo ng hiyawan nang makita siya. Lalong nagpakilig sa mga audience ang magkasamang sing and dance performance ng tambalang KathDen. Makikita ang saya nina Kathryn at Alden sa kanilang unang mall tour para sa Hello Love Again na movie nila.
Naglakad ka ng mahaba sa kusina.
Hindi lang ito ang kauna-unahang pagsasama ng dalawa sa big screen dahil sa naunang movie nila na Hello Love Goodbye ay pumatok ito sa mga tao. At bumaba pumunta sa gitna ng audience area ang dalawa habang kumakanta at makikitang super bagay ang dalawa.
Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.
Siguradong papatok ulit sa pangalawang pagkakataon ang pagbabalik tambalan ng dalawa sa pagkikita muli nina Joy at Ethan.
At sabay binuksan nina Kathryn at Alden ang kanilang Hello Love Again official poster. At talagang napakaganda ng outcome nito.
Our official poster, Hello, Love Again!